Glaiza, magandang umaga.
Magandang umaga rin po, Sir Aljo.
Update lang po. Opo.
Opo.
Anong update natin dito kay Leon? Glyce?
Opo, si Leon po ay uh, nandito na po sa northeastern sea po ng uh, Philippine Sea.
Hmm.
Huling namataan three hundred ninety-five kilometers silangan po ng Calayan, Cagayan at taglay ang lakas na hangin na one hundred sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong aabot hanggang two hundred five kilometers per hour. Inaasahang kikilos po ito kanluran, hilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Opo, nakataas ang uh, wind signal number three sa Batanes at eastern portion ng Babuyan Islands. Wind signal number two naman po sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, Cagayan, northern at eastern portions po ng Isabela, Apayao, Kalinga, northern at eastern portions ng Abra, at sa eastern portion ng Mountain Province, kasama na rin po ang buong Ilocos Norte.
Yeah.
Wind signal number one naman po sa nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Aurora, northeastern portion ng Tarlac, at dito po sa northern portion ng Bulacan, northern portion ng Quezon Province, kasama po dyan ang Polillo Islands, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, northern at eastern portions po ng Catanduanes. At inaasahan po na tuluyang makakalapit po ng extreme northern Luzon itong uh, baglong, bagyong Leon at uh, hindi rin po natin inaalis ang pa- posibilidad na ito ay maglandfall sa Batanes. So ang uh, tinitingnan po natin pinakamataas na wind signal dito po sa area po ng extreme northern Luzon ay wind signal number four or five. Pinakamalapit po ang Leon sa Batanes bukas po ng madaling araw hanggang magtanghali. Yan po ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ito si Glaiza Escullar nag-uulat.
Alright. Uh, thank you, thank you, uh, Glaiza. Makakausap natin ngayon, D S W D Field Office two Regional uh, Director Lucia Alan. Director Alan, magandang umaga.
Magandang umaga po.
This is Aljo Bendijo po, ma'am, uh, sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo.
Yes po, Sir Aljo. Magandang umaga po.
Opo, oh. Kumusta ang sitwasyon sa Cagayan Valley ngayon? At uh, kukumustahin din natin ang uh, distribution ng D S W D dyan ng mga na food and non-food items para sa mga nasalanta ng bagyo.
Opo, ah, patuloy po yung aming pagmomonitor ah, sa, ah, dito sa ah, Bagyong ah, ah, Leon. At ah, sa ngayon po, ah, batay sa aming monitoring, ah, sa May Basco po ay ah, meron na rin tayong ah, affected ah, families na kung saan ah, nandun po sila sa ating ah, evacuation center. So, meron na rin pong ninety-two na families po nandoon. Ah, at ah, ito po ay ah, ah, two, may two hundred eighty-three na individuals po ang kasama doon sa evacuation center. So sa ngayon po, inaasikaso po ngayon ng uh, local government unit natin at ang D S W D staff na nandun po ngayon sa Batanes.
Okay. Ah, uh, kumusta po panahon dyan ngayon, ma'am? Ma- maulan ba?
Ah, hindi po, ah, hindi po maulan, no? Ah, makulimlim lang po, pero sa Batanes
Aha. Opo, go ahead.
ay uh, wala namang uh, ano, wala namang ulan uh, as of now, pero uh, uh, binabantayan po natin, no?
Aha.
At uh, yung uh, sa, sa, sa uh, other parts of uh, Cagayan po, like in Calayan, ay uh, yun po yung uh, tayo po ay nakikipag-ugnayan doon. Uh, but so far, wala man naman pong uh, affected families as of now.
Ano pa problema mo kinakarap ninyo ngayon dyan? Challenges, anything? Director? Wala naman.
Uh, sa ngayon po ay uh, uh, so far kasi ready naman po tayo, ano, sa mga uh, possible posibleng tulong po sa ating mga kababayan na apektado po ng uh, nitong uh, uh, bagyong ito.
Oh.
At uh, ready naman po yung mga preposition goods kasi katatapos lang din po ng uh, Typhoon uh, Kristine. Uh, so uh, mga family food packs po na nagamit ng Typhoon Kristine ay uh, na, napalitan na po natin. So nakapag-concentrate po tayo sa northern part of uh, Luzon, sa may uh, uh, Calayan, sa may Santa Ana, Santa Praxedes, at uh, mga karatig bayan po na posible po na maapektuhan ng uh, uh, Typhoon uh, one.
Opo. Aha. Hmm. Hmm.
At uh, sa ngayon po ay uh, sufficient naman po yung stockpile po natin, no?
Hmm.
At uh, kinakaila- kung kinakailangan po, depende po sa uh, epekto ng uh, bagyong ito, ay uh, handa po ang uh, aming central office na makapagdagdag po doon sa uh, ating stock uh, on top of the preposition goods na nandun po sa uh, bawat uh, munisipyo dito sa Region two.
Bukod sa relief goods, ano pa ibibigay ng D S W D sa mga nasalanta na magkasunod na bagyo, Director?
Uh, meron pong uh, ano, other than the family food packs, meron po non-food items, no? So kasama po dito ang uh, sleeping kits, uh, uh, hygiene kits, mga family kits po na pwedeng uh, gamitin ng ating uh, mga uh, kababayan uh, habang nandun po sila sa evacuation centers.
Alright, uh, abiso na lang po, lalo na sa mga residente dyan sa Region two na sinasalanta ng bagyong uh, Leon ngayon, Director.
Opo, uh, sa ating po mga kababayan, no? So hindi po natin alam yung magiging epekto, but uh, uh, importante yung paghahanda po at uh, pakikipagtulungan sa ating mga local officials. Uh, kung kinakailangan po na mag-preemptive evacuations ay uh, dapat po nating uh, sundin ang ating mga local officials kasi uh, yun po ang pinakamainam natin gawin para po maiwasan natin ang mga disgrasya, maiwasan po natin ang mga uh, hindi nais na mangyayari dito sa uh, bagyong ito.
Maraming salamat, uh, Director uh, Lucia Alan, uh, D S W D Field Office, Region two. Good morning.
Salamat din po at mabuhay po kayo.